Welcome to Henry Ka Engie T V. Ayan po, ah, good morning, good morning. Uh, magkakabit po tayo ngayon ng solar dito. Ayan po. Ayan po sa may ano na yan, sa may hagdan na yan, nandiyan po yung solar. Uh, nagkakabit po ako ng kahoy doon, diyan ko po ilalagay yung solar. Uh, yung solar po na yan ay five hundred watts, kahit pa paano po yung mga kaliwanag na yan. At saka po doon sa kabila na yon, sa may canopy, magkakabit din po ako para po maliwanag yung daanan. Uh, dito po, ay kakabit ko po dito ay isa lang. Uh, bali yung solar po kasi na yan ay sampung piraso po. Uh, sa likod po, nakapagkabit na po ako ng pito. Bali tatlo po dito ang ilalagay ko sa harapan. Ayan po. Tapos po ito, ay gagam- eh, wala po akong holder. Ay, ay ma'am, wala po akong holder ng cellphone. Kaya ito, meron po akong D I Y dito. Ayan po. Ito po yung, yung holder ng D I Y. Bali, kakalam ko lang po siya dito, tsaka ibababa ko na po. Ayan po. Ah, sige po, tayo umpisa ko na po itong pagkakabit ng uh, solar. Ayan po. Bali po kanina, ayan po, naumpisa ko na po yung sa taas na yon. Ay, nagsese, nag, ano po ako, hindi ko po pala na-play yung video. Kaya po, ayun. Ulit po ako sa panibago. Ayan po.
Yeah, nalaglag po yung nut. Ito, yung nut po na ano, nalaglag. Bali maghanap po ako ng ano, hanapin ko po, hindi po makita.
Ayan po, natapos ko na yung isa. Ay, kapit niya po yung panel at saka yung solar. Ngayon po, ito naman po ako maglalagay sa gawi ron. Para dalawa po ilagay ko ron. Isa sa gawin na yon at saka isa sa gawin na para po maliwanag sa gawing harap. Ayan po. Kukuhanin ko lang po yung solar sa may office. Ayan po. Good morning. Good morning. Ayan po, nandito po ako sa kabila gumagawa. Tutulungan po ako ng tatlong bata na to. Ito po yung magkakabit po ako ng dalawang solar dito. Isa po dito. At saka isa doon. Bali dito po iharap sa may ground. Ayan po. Ganyan po. Maganda po yan pag umilaw. Ayan po yung mga bata na to. Gusto nila akong tulungan eh. No? Eh, pinagbigyan ko lang naman. Ayan. Sila po yung mga batang pogi ng Santo Cristo.
Basta bro. Kaya naka-flashlight ka pa.
Yan, naka-video nga eh.
Yung mga hindi ko minsan.
Okay lang naman po yan pag ganyan. Simple-simple lang sa mga bata yan. Kayang-kaya na po nila pag mga ganyan bagay lang. Migpit ba?
Bilog yata kahit eh.
Hindi, umiikot naman. Hindi, bumabaw niyan. Bumabaw niyan. Kayang-kaya. Ay, mga pogi!
Right. Mm.
Tayo na lang bumili. Sir, kami na lang. Hi! Hi, vlog! Welcome back to my channel. Hi po. Sir, paano naman eh?
Ano?
Shoutout po.
Yan po, ah, bibili po muna ako ng yelo. Pero na nakikabit na po yung, ano, yung ilaw.
Sir, papalo kita, you know?
Yan po yung panel na lang. Ayan po.
Oh, yeah. Sir, kami na lang bumili.
Ako na lang. Mga kuting pa kayo. Ayan po, ah, tapos na po ako magkabit. Ah, nakapagkabit po ako ngayon ng tatlong solar. Ayan po yung isa. Ando po isa sa mataas na poste, yung kaninang una ko kinabit. Tapos andito po yung isa. Eh bali, inapura ko na po yung paggawa kasi nga po, ah, mainit na po eh. Mahihirapan po ako kung di ko apurin. Kaya po, eh, inapura ko na po. Bali, ang tatlo po yung nakikabit na solar. Ah, siguro po bukas o mamayang gabi. Ito po yung aking uh, babalikan. Titingnan ko po lahat yung aking kinabit na sa solar. Tapos ito po nga po pala isa. Ito po yung mga box. Bali po yung box na yan ay Philips. Philips po yung brand. Tapos nga po ayan, uh, bali, bali ano po siya. five hundred watts po yan. five hundred watts po yan, kaya po maliwanag. Maliwanag din po yan. five hundred watts. Ayan po yung isa. Ayan po, sige po, hanggang dito lang po muna yung aking vlog ngayong araw na to. Maraming maraming salamat po sa suporta. At kahit saan man po tayo naroon, ingat po tayo lahat. Maraming salamat po.